Pumalik ako dito sa beach para makita ko uli yung kamukha ni Minion na dog. Nakita ko na siya. Ayan o. No? Hi! Minion! Hi! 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 Kamukha ni Minion guys o. Oh. Kamukha. Minion, ikaw ba yan? Ang liit. Hello. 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 Lagi seryoso eh. Hello. Hello. Gusto kaya niya ng happy tummy? Papatikim ko sa kanya yung happy tummy. Ayan. Gusto mo ta? Minyan, gusto mo yan? Ayaw niya. Ayaw niya. Kinati ko. Ito kinain. Pag hinahati kasi, kinakain nila eh. Kinakain niya. Kasi pag hinati siya, parang mas mabango. Ganun. Hinati ulit. Minyon, kain ka na. Ang sarap.

<laughs> That's familiar. Yeah. Feel. <laughs> <Still. laughs> Are you on your best? I don't know. it! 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 Hey. Sungit. Yes. Oke. Okay. Chaki. Yes, ini yang Chaki. Ang tataba nila. <laughs> Grabe ba sang tataba? Not familiar with the food. Then. Yeah. This is food like uh, we have the here for the from Australia every month, uh, the money. Yeah. But now have here with the rice oh. the uh -huh. chicken for the head chicken mm -hmm. for the, ah. the soup like this. what Yeah, the one like the one one Yeah. Okay. gimana? <laughs> <laughs> <Yeah. Shopee. laughs> Ayaw nila, bes. Bes, mapahinto. Ang tataba, bes. Pag-video. Pag-video. Bes, mataba. Ang tataba nila. Ang dami daw nagpapakain ng mga dogs dito. sabi nga niya? Yung mga turist daw. More on Australian Australian More on Australian yung nagpapakain ng mga dogs dito. Di ba, Chucky? Bye-bye. baka sa oh, kalang Love, kalang bark. Lang yan. Love bark. <laughs> Love bark. Love bark. Chucky. bye, -bye.